Hello guys, paano at saan po natin makikita ang mga in-add friend natin na hindi po nila talaga tayo in-accept? Kung gusto nyo pong malaman, panoorin nyo ang video ito. Punta tayo sa Facebook apps, then click. Pagkatapos punta tayo dito sa may three burger icon, then click. Pagkatapos punta po tayo rito sa may settings, then click. Pagkatapos po, scroll po natin. Dito na po tayo sa Your Time on Facebook. Click po natin yan. Then scroll po. Mapupunta po tayo rito sa Get More from Your Time. Click settings. Then click Friends on Facebook. Mapunta po tayo dito sa nag-add friend sa akin na hindi ko pa po na-confirm, pero i-confirm ko rin po yan. May walo po akong dapat i-accept, pero ako kasi tinitingnan ko muna ang profile bago ko ina-accept. Then click see all. Then click yung tatlong dots na yan sa taas. Click view sent request. Ayan na po, meron po tayong 244. Magkaiba po dito sa following list na 239. Ito po yung mga in-add friend ko pero hindi po talaga nila ako in-accept. Nasa inyo lang yan kung i-cancel nyo. Ito po yung iba po, mga 2 years na po ang tagal. Kailangan ko na po siguro talaga silang i-cancel kasi hindi po ako deserve sa kanila para i-accept. So kung may natutunan po kayo, pakishare na lang po. Salamat.